Kanila ko na ulit ang otso. Ba akong beses na nabalik ulit.
Uy, ubos na. Sino kalaban? Si Borgie po, tapos Papa Will.
Nag-gym ka na, di mo pa mabuksan yan.
Hmm. Sir Noel, ako nga. Mamaya natin yung hinanap. Sino mo hinanap mo?
Pasok pa.
Ipasok mo, ipasok mo. Ayaw mag-live. Wala. Hindi, hindi po kasi makapag-live. Hindi naman po sa ayaw. Gusto ko mag-live kaso walang ila-live. Oh, Borgie. Ang dilim ah. Ang dilim-dilim. Kanina pa ano, one hour po, Jackie. One hour na po halos. Bunot.
Yan.
Wow!
Mali lang. Hindi, mali lang. Nabulot ko yung otso.
Nabunot mo lang, hindi mali.
Ayan, mali pala ako.
Ikaw yung mali.
Kamali lang.
Hindi kinuha eh.
Wala eh.
Pabebe eh.
Ano problema?
Tres na lang. Sige, subukan natin tres mo.
Sige nga.
Okay na lang.
Siyete.
Size.
Isa lang.
<laughs> Sakto yung Jess eh. Ano, ah, fifty.
five fifty.
Isang alas, nakalaban, tsaka isang butas.
Hmm.
Sa'yo, twenty lang curves.
Oh, sobrang dilim na dito. Sobrang dilim na, guys.
Maligo ka, four G. Baho mo.
Ligo na ako.
Dilim, dilim.
Hello, Ma'am Melinda Azucena.
Sakay mo na lang yung motor mo doon sa kulong-kulong.
Asan na kayo? Nandito lang po, pinawak niyo mga four G.
Sarap ata magbiyahe ng pauwi Ilocos. So, ganyan na naman yung panahon.
Uy, sir, taga...
Mag-vlog na ako pagdating ko doon.
Sobra na rin ba?
Yan.
Magpabili ako ng ano, bagnet ba?
Ano? Empanada.
Bagnet.
Empanada, bagnet. Tsaka si, ano no, balitog.
Tsaka yung munggo.
Uy, munggo. Eh, sarap. Oh, Sir Noel, ako ata. Walang bilang hits yun, two six six. Di rin naman sa akin yung ano yun. Pera ni Pandoy yun.
Kailan yung... Kailan?
Kagabi.
Si nanalo ka?
Hindi. Yung naka six hits ata. Bawi lang ata ano si Pandoy kagabi.
Talo si Boss D. Sila.
Si Boss din talo. Panalo ka rin kagabi, no?
Oo. Nakain buong buo si Boss D kagabi. Na three K yata eh.
Naubos yung malinamnam, no? Si Budang naglabas pa ng one K yata para sa kanya eh. O two K. Jack.
Takutin ko nga. Si Iter. Ay, siya pala.
Siya.
Sino ba, Borgie? Ikaw pala, Iter.
Love ko si Jet. Tagal ako nun ka. Love ko si Jet. Taga L U. Yeah.
Gusto yung pirmis ganun ah.
Wala nang dos.
Si mo ba si Hindi ko.
Sige.
Hindi ko sinabi ko dos.
Kanina pa, kanina pa zero to eh.
Wala, wala naman siyang munggo.
Boring.
<laughs>
Matas ko po.
Sabi ko na kanina pa zero.
Sampo.
Ang boring nyo.
Wala.
Ah, taya ko na lang, minimum.
Pwede na yun.
Dapat pala, tinuhos ko na lang para kumita.
Kala, kala mo ah.
Ayoko sa kawal, sira puro ko eh.
Kahit mag-aalas ako doon, di ako lalaban eh. <laughs> Nagtapon ng alas, di ako nagtatapon ng alas to.
Masyado kong halata na, Papa Will.
Wala na ako itatapon.
Ang maganda sa ano, maganda sa Ilocos.
Ah.
Uuwi muna ako ng Ilocos. Nagsawa na ako sa pagmumukha ni Papa Will eh. <laughs> Hanap ko na pasalubong sa'yo pag uwi ko ng Ilocos.
Ano?
Kalabaw. <laughs> Yung magatas.
Hindi na yan.
Ayaw mo mo yan.
Kailangan mo sa business yun.
Gatas na lang.
Oo, kailangan mo sa business yun.
Ay, kalabaw ako dito eh.
Baka, eh, baka magselos yung kalabaw mo, no? Pag nag-uwi ko ng isang kalabaw dito.
Oo, ayaw niya.
<laughs>
Ayan.
Norte po, norte. Sukal, oh. Pulot. Kaya pulot. Eh, hindi pwede sa pastilis ni Papa Will yung pulot, eh. Balayang. Ano po yung balayang? Joey Turbina.
Size.
Ilocano pala.
Oh.
Yes po. Ba? Buy me hits.
Wala.
Hmm? Hindi ako may nalo. No! Nag-draw ka.
Oo, oo.
Sinusunog ako. Akala niyo masusunog ako. Ilan bara mo?
Walang bawas. Huwag ka sasama, mapapalabang ka lang.
Ilan nga bara mo?
Tongit ako sa bubunutin ko. Walang bawas.
Ilan nga?
Walang bawas.
Hindi ko alam yun eh.
Nuebe.
Oh, yun. <laughs> Babayad.
<laughs>
O, dyan pa lang, wala ka nang habol.
Bayad ka na.
thirty.
Tabla lang tayo. Dalawa joker ko.
ten, twenty, thirty.
Taya ko na itong twenty. Oh. Ay, daming bariya guys. Oh.
Matatalo po yung nag-draw. Ariston. Bali ano nun, doble pa yung bayad sa draw. So, one hundred plus yung rest back, sixty. one sixty babayaran niya na. Pag parehas sila zero. Depende pa kung may star.
Ano po? One hour ago po, Edna. Saan live yung dalawa Curbs? Wala silang live eh. Ang ano, ano yung YouTube namin. Ewan ko ba't ganun. Na-restricts.
Curbs.
King, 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 king.
Aba, susugal ka na. Eh.
Kaya nga ina. Ito niya ako eh. Betsy Pagan. Na ano po, na-restrict yung mga YouTube namin. Saan live ni Kirby? Ito, honestly yan. Ito yung live niya. Nandito ako. Yung sunod ni Mapes.
Sunog. Diba na ako, Curbs?
three six nine.
Sige nga.
five.
Sa'yo na, twenty-five pa ako.
<laughs> five.
Dalawa ra.
twenty-five ka.
Ang taas mo naman.
<laughs> Kanina mo.